Agimat ni Pharaon.
Mga kagimat, pakita ko lang tong herb sa loob ng malaking bote na to mga kagimat. Uh, iba't ibang klase mga bato, uh, mga herbal halaman, uh, mga bunga, at uh, iba't ibang pang depensa sa kulam to mga kagimat. Uh, napaka-epektibo to, matagal na to, pero hindi hindi namin nilagyan ng marami kasi every time na meron kaming mamit na mga bagong sangkap inilagay, meron pang lalagyan. Kaya ang ang inilagay namin dito mga maliliit lang na uri para pag in the future meron pang additional, eh mag-add, uh, lalagyan na naman hanggang sa dadarami ng marami. Pero ito talaga yung mother bowl na na saan ang galing yung mga oil na inilalagay natin. At saka after nyan, galing dito, ilalagay dito. Pero ito iba yung pagkagawa. Meron mga orasyon at saka iba't ibang sangkap sa kumbate espiritual. Kung isa kang manggagamot or biktima ka ng kulam, eh mas maganda meron ka nito para hindi ka basta-bastang matatalo sa engkwentro laban sa masamang espiritu, mga maligno, demonyo at mga mangkukulam or sa mga tao na kampo ng kadiliman. So, dito ka magkuha, ilagay dito, tapos meron to orasyon. Ako mga kagimat, iba ako sa lahat ng mga, mga antingeros or albularyo. Uh, every time na meron kasing mga gamit na galing sa akin, uh, hindi ako katulad ng karamihan, hindi naman lahat, pero karamihan hindi nagtuturo ako. Uh, every time may kukuha sa akin ng gamit, nagtuturo talaga ako para maging malakas ka. Hindi ka lang nga merong anting-anting na tao, hindi lang yung tao na merong agimat, kundi tinuturo ko yung proper way sa pagiging tunay na antingeros, yung tao na madasalin, um, malapit sa Diyos at malakas yung espiritual na enerhiya mo. At tuturo din ako ng susi, paano siya talaga tamang pag pamamaraan sa pagkaroon ng anting-anting. Hindi lang yung basta lang may suot ka na agimat is antingeros ka na. Para sa akin, kulang yan, kulang yan. Kailangan mong matuto talaga ng procedure na tama. Uh, kung hindi, hindi mo yan alam, meron ka lang agimat, kulang pa yan. Kulang, hindi yan tunay na antingeros.
Sa akin, yung mga malalakas na uri ng mga antingeros, yun talagang malaking paniniwala, marunong mag, ma, ma, mga marunong magdasal sa Diyos ba? Kasi kung hindi ka magdasal sa Diyos, eh, mahina ka. Sa kanya kasi, sa Diyos kasi nanggaling yung kapangyarihan natin. Sa Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob at Diyos ni Moses. Ang Diyos sa lahat ng Diyos, Panginoon sa lahat ng Panginoon. Okay. So, ang sangkap nito mga kagimat is mapakaraming sari-saring mga bato at saka herbs, mga buto. Hmm? At saka orasyon. Uh, pinagsama yung kanya-kanya kasing diskarte sa paggawa mga kagimat. Maraming mga antingeros na hiwalay yung mga orasyon at hiwalay yun din yung mga mga pangkalikasan. Uh, hindi nila pwede pagsama. Sa akin, pinaghalo ko kasi iba yung pamaraan ko at saka meron akong way na pwede silang paghaluin. Kung wala ka niyan, eh, hindi mo ipaghalo kasi iba yung system nila. Uh, paritualan pa nila, iba yung system nila. Sa akin, iba yung system ko. So sa akin ganito, nagsama ko kasi uh, meron ka, ka akong uh, system na sinusunod paano sila paganahin, palakasin at ipag-isa. Kasi kung hindi mo yan magsama, mag-away-away yan, yan yung mawawasak, mababasag sila. Uh, hindi pwede pagsama. So, ito mga kagimat is napakabisa nito. Maraming tao nang kumuha nito. Uh, tested ito sa mga lahat ng uri ng kulam. Barang, tigalpo, palipad hangin, eh, mga aswang. Eh, kumukulo din to kung merong mga halimaw, uh, mga masamang espiritu sa paligid. Tsaka merong mga story nito mga kagimat na pinahid lang sa katawan, gumaling na sila. Pinahid lang mga kagimat. Dalhin mo to palagi, ilagay sa iyong bewang, uh, kukulo ito. At yung oil niya, gamot sa lahat ng diferensya, sakit espiritual. Okay? Napaka-tested nito mga kaagimat. Marami nang kumuha nito, marami ng tao na na na-possess, nagamit nito. Uh, tinuruan ko ng pan- tamang proseso, sinunod niya, eh, gumaling sila. Merong iba nakarinig ng bulong ng bulong sa mga bulong-bulong sa sarili nila, may nagbubulong ng mga espiritu, nawala paggamit niya nila nito. Mm, yung mga kinulam, binarang, at iba't pang mga spiritual attack is gumaling sila. Ah, kuha sila nito mga kagimat. Napakatested nito, napakatindi, napakalakas ng aura. Okay mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel. And follow me on Facebook at kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang iyong kagimat na si Pharaon.
Marami pong salamat sa inyong panunood.